Istorya, Tagalog Horror Stories.
Mahalaga sa akin ang kalamansi, masustansya at nakakapang-alis ng umay. Hindi rin naman ako nakakaalis ng bahay na walang dalang kalamansi, kahit na isa man lang. Maging sa basong aking pinag-iinuman, ako'y pihikan din. Gusto ko babasagin lamang, ayoko ng plastic na inuminan. Bakit? Ganito kasi yun, kaibigan. Sa probinsya, expected mo fiesta o maraming piyesta doon. Laging ganun lalo pagpatak ng buwan ng Abril hanggang Mayo. Mananawa ka sa kakakain ng karne. Si Butch at ako ay inaya ni Kulas na pumunta sa fiesta sa ibang barangay. Ayokong banggitin ang pangalan ng barangay na ito, mahirap na. Basta malayo sa town proper, malayong malayo. Dahil sa wala naman akong ginagawa, sumama na ako sa kanya. Tawanan kami sa daan kasi nga ang layo pa. Kahit kumain kami ng pagkarami-rami, matatag pa rin kami pag-uwi namin. Lubak kasi yung daan saka malayo yung lugar. Pagdating namin, pinakain kami ng tropa ko. Nakaugalian ko na rin na pag kumakain ako sa ibang bahay, uunahin kong uminom ng tubig. Pipili ako ng babasagin na baso at ipapailalim ko naman yung isang kamay ko doon. Saka ko ipipihit yung baso ng pakaliwa o pakanan. Pag nabasag yung baso, ibig sabihin may lason ito. Hindi ko na kasi matandaan kung sa kanan ba o kaliwa ang pagpihit nito, kaya both ways ay ginagawa ko. Turo sa akin to ni Roger. Ganun kasi siya o gawain din niya ito. Nakaugalian na rin ito ni Roger. Turo do ito sa kanya ng kanyang lolo sa probinsya. Ang probinsya niya ay somewhere in Mindanao. Bali, ganito na nga. Pagpihit ko ng baso, hindi naman ito nabasag. Isa pa, tropa namin yung nag-imbita. Pero kasi nakasanayan ko na nga, mismong sa bahay namin ay ganoon din ako.
Pagkatapos kumain, pumunta kami ng basketball court sa barangay nila. Mayroong sayawan, party-party at tawa kami ng tawa ni Kulas kay Butch kasi may isinasayaw siyang babae. Masyado yung maarte, parang diring-diri sa tropa namin. Nung natapos na, naglakad kami pauwi sa kanila. Maliit lang naman yung baryo, magkakakilala yung mga tao doon. Fiesta pa man din, kaya halos lahat ng dayo ay gusto nilang kumain sa bawat bahay. Nakangiti kaming tumatanggi pero may isang matandang babae yung mapilit talaga. Kahit yung tropa namin na taga roon, hindi makatanggi. Kaya sabi ni Butch, pagbigyan na namin at nakakahiya naman. Yung bahay ng matanda ay nasa gitna ng bukid. Halatang bago pa yung bahay at hindi pa tapos dahil wala pang palitada. May mga tanim na kalamansi doon sa may papasok. May dalawang bahay din na madaraanan bago yung bahay ng matanda. Natuwa ako sa mga kalamansi kasi ang lalaki nito. Namitas ako ng 4 na kalamansi, tigi isa kami. Nauuna naman yung matanda sa amin papasok. Ang bilis niya nga maglakad. Binigay ko yung kalamansi isa-isa sa mga kaibigan ko. Napatanong naman si Butch kung bakit ko siya binigyan ng kalamansi. Sinabi ko naman kay Butch na baka karne ng tao yung ipakain sa amin. Just in case lang naman. Hindi ko alam na magkakatotoo pa pala at nagdilang anghel pa ako. Turo din yun sa akin ng naging kaibigan ko sa Maynila. Pero mas nakasanayan ko yung sa may baso. Bali kwentuhan pa nga kami habang nasa daan. Yung tropa namin na si Jebon, sabi niya yung matanda daw ay nagtitinda raw yun ng bagoong sa may bayan. Matagal na raw yung nagtitinda, kasing edad na ng lola niya. Yung lola niya naman ay buhay pa naman, pero bedridden na. Kaya na-amaze kami kay lola kasi ang liksi pa niya kumilos. Pagkarating namin doon sa kanila sa bahay ng matanda, pinaupo kami sa tabi ng mesa. Bigla naman tumawag ang mother ni Jebon. Tinatanong kung nasa na daw kami. Yung mga oras na yon ay hinahainan na kami ng anak ng matanda ng pansit. Sinabi ni Jebon na sumaglit lang kami doon sa bahay ng matanda, sabi niya sa kanyang nanay. Hinintay kong maghain sila ng tubig. Habang ginagawa ko yung routine ko sa baso, pansin ko na nakatingin sa akin yung anak ng matanda.
Nung naubos na yung pansit, manok at kikiam ang sahog, sunod naman ay kanin at saka sisig. Tumatanggi na kami noon, kahit ang sarap tingnan ng sisig. Kaya ang ginawa ng matanda, ibinalot na lang niya yung sisig. Pagbalik namin kila Jebon, yung ate niya inaya kaming uminom. Pero si Kulas, hindi namin pinainom. Siya kasi ang driver kaya good boy talaga yun. Si Butch naman, iniligay niya yung sisig sa may plato. At ako naman ay naghanap ng sili at saka tiniris ko yung sili at yung kalamansi ko. Hinati ko at saka ko binudbud doon. Habang hinahalo ko yung sisig, parang may nagbago doon sa sisig. Naging parang may buhok-buhok na yung sisig. Pinagalitan ko pa si Butch noon kasi baka buhok niya yun kasi maikli yung mga buhok. Hindi naman pwedeng sa akin yung buhok dahil mahaba yung buhok ko. Noong si Kulas naman yung naghalo, paisa-isa niyang tinatanggal yung mga buhok sa sisig at bigla siyang naduwal. Tinanong namin kung bakit siya naduwal. Basta suka lang siya ng suka ng mga oras na iyon. Nung tinignan namin yung sisig, kulang na lang ay dukutin namin ang mga bituka namin. Nagkaroon ng kuko ng tao doon sa sisig. Kinuha ko pa kay Butch yung kalamansing bigay ko, saka ko ibinudbod sa sisig. At mas lalong dumami na yung buhok at doon na sa karne mismo. Pinagalitan kami ng mother ni Jebon. Dapat raw hindi na kami sumama. Kasi kaya pala niya tinawagan si Jebon ay para maiiwas kami. Kahit alam na niya kung nasaan kami nila Jebon. Tinawagan niya pa rin para malaman ng matanda na alam niya kung nasaan kami. Mayroon kasing nakakita sa amin na inaya kami ng matanda. May usap-usapan na pala sa kanila na aswang yung pamilya ng matanda. Si Jebon lang ang hindi naniniwala. Takot na takot kaming umuwi noon kaya doon na kami natulog. Sinunog namin yung sisig. At ang nakakadiri pa, yung asawa pala nung anak ng matanda o ni Lola ay kamamatay lang. Bali, naka-close casket yung kabaong. Imagine niyo na lang kung bakit nakasara yung kabaong. Hanggang noong 2014, nakikita ko yung matanda sa palengke. Madalas pag nakikita niya ako ay binibigyan niya ako ng libreng bagoong. Homemade daw niya yung bagoong na yon. Yung mga kapwa tindera, pasikreto kong iniilingan. One time pa nga, may sumunod pa talaga sa akin para sabihan ako. Akala nung ale ay hindi ako aware tungkol dun sa matanda. Pero hindi nila alam na sa tuwing bibigyan ako ni Lola ng bagoong ay babasagin ko yung lalagyan.
Yung pangalawa naman ay nangyari sa Maynila. Tumigil muna ako sa college. Nag-decide ako magtrabaho muna. Nagtrabaho ako sa isang call center noon. Booming pa lang ang call center sa atin noong panahon na yon. Yung isang ka-teammate ko nag-aya sa kanila. Doon na lang daw kami mananghalian sa kanila. Sige naman kami. Sa may Caloocan lang naman sila. Dapat ang mangyayari, doon na rin kami matutulog bago yung pasok namin kasi masyado ng hassle pag uuwi pa kami ng kanya-kanyang bahay. Yung iba kasi ay sa Quezon City pa at ako naman ay sa Paco pa. Pero ang nangyari ay ganito. Hindi pa tapos magluto nun nung dumating kami sa kanila. Pinainom muna kami ng RC Cola at saka kumain ng biskwit. So dahil nga sa nangyari, lagi na ako may dalang kalamansi. Ginagawa ko pa rin naman yung sa may baso. Meron akong isang katim na nahahalata na yung mannerism ko sa baso, kaya ikinuwento ko sa kanya lahat-lahat. Kumakain kami nun sa Chowking nung nagtanong siya about sa baso kung bakit ko yun ginagawa. At pagkatapos, naghain na yung tatay nung nag-imbita sa amin. Ang pangalan nung nag-imbita sa amin na katrabaho ko ay si May. Kinilaw na karne yung hinanda sa amin. Nakakita na ako ng ganoon pero nagtataka ako nun kung bakit mamula-mula yung karne. Sinabi nung tatay ni May na galing daw sa probinsya yung karne at native na baboy kaya ganoon ang kulay. Gusto ko sanang sabihin na alam ko ang itsura ng native na baboy. Maitim ito at maliit. At kapag nakakakita ako nun sa gabi ay binabato ko kahit nasa kulungan pa. Mukha kasing aswang yung baboy. Ako kasi hindi ako fan ng kinilaw na karne. Kung kinilaw na isda iyon, uubusin ko pa talaga. Pero wala eh, ayoko talaga ng niluto lang sa suka yung karne. Yung dalawa naming kasamang lalaki, kumain sila noon. May mga bisita rin na iba bukod sa amin. Nakapwesto kami sa may gilid ng bahay. Pahaba pa yung mesa nila. Anim kaming nakaupo doon, pangpito si May. Hindi niya kami maasikaso dahil marami silang bisita. Puno ng tao yung buong bahay nila at saka yung bakuran. Yung part na yun ng Caloocan eh mapuno din. Basta parang nasa probinsya ka rin talaga. Nung naghain na ng kanin tsaka ulam, una kong tinirada yung inihaw na isda. Nanghingi yung isa naming kasama kay May ng kalamansi para sana ilagay sa may toyo na sausawan. Pero wala daw silang kalamansi. Kaya ang sinabi ko, meron akong dalang kalamansi.
Bigla na lang umalis si May nung sinabi ko yun. Sabi nung isa naming kasama na offend ko ata si May. Girl Scout daw kasi ako masyado. Wala talaga sa isip ko na may mangyayaring hindi ka nais-nais. Siyempre, mababait naman sila kaya hindi ko na naisip yun, lalo na si May. Ako yung parang bunso sa grupo namin. Siya naman yung umaalalay sa akin nung bago pa lang ako sa call center. Pero kasi out of habit na yung ginagawa ko. Nakasanayan ko na nga, kahit nga si mama ko ay pinapagalitan na ako kakaganoon ko. Sino daw bang maglalason sa akin sa sarili naming pamamahay? Ultimong kahit sa Jollibee, kung saan bida ang saya. To think na hindi naman babasagin yung baso doon. Yun na nga, nung nag-decide ako na karne naman yung kainin. Tinusok ko ng tinidor yung kalamansi saka yung sinandok kong ulam at binudbud ko doon. Tanghaling tapat, nagsitayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Adobo yung sinandok ko, mukhang masarap nung una, pero nanlilimahid na bigla. Busy yung iba sa pagkain, kaya yung katabi ko lang ang nakapansin. Dapat magwawala na siya pero pinigilan ko. Pinaghanap ko siya ng pwedeng paglagyan ng sinandok ko. Ang nahanap niya ay yung baonan niya ng tubig. Doon namin nilagay yung adobo. Saka ko pinatago sa kanya. Gusto ko magsuka noon dahil sarap na sarap yung mga kasama namin. Kakapigil ko, nagawa naman kahit papano. Pero yung katabi ko, hindi niya na kinaya. Nagsuka siya na nagsuka. Ako na ang humagod sa likod niya. Sinabi ko sa kanya na huwag siyang mag-OOA kung gusto niyang maranasan ang magkarayuma. Yun na lang ang sinabi ko. Kasi hindi ko naman alam kung anong pwede nilang gawin sa amin kapag nalaman nilang alam na namin kung ano ang niluto nila. Kaka-19 ko pa lang noon at hindi ko pa nakadaupang palad si Luke Evans at ayoko pang matigok. Dahil sa pagsusuka ni May, nakapagdahilan kaming dalawa na kunwari ay magpapa-ospital siya. Pinapaiwan pa ng mama ni May yung iba sa amin dahil marami pa daw pagkain. Pero buti na lang ay nagdalang hiya sila at sumama na sila sa amin. Nung nakarating kami sa amin ay doon na kami tumuloy. Pinakita ni May yung nasa lalagyan niya ng tubig habang tumitili siya. Nagkanda suka-suka sila nung nakita nila iyon at gusto na nilang iwasan si May. Pero naisip ni Nat na huwag daw at baka makahalata si May. Hayaan na lang daw namin. Pero yung iba, kung pwede na lang daw ay lumaklak sila ng Zonrox o liquid sosa ay ginawa na nila. Matunaw lang yung karne sa tiyan nila. Pinagpapasalamat nila na hindi sila nakakain ng dinuguan.
Ang sabi kasi nung nagtanong kami, may certain food na ipapakain sila sa'yo para maging katulad ka na nila. Kadalasan, laman loob ng tao ang dinadasalan nila. Ang sunod naman ay sa pinsan ko naman ito, si Kuya Randy. Isa siya dun sa mga nag-e-espalto ng kalsada. Nagpupunta sila sa iba't ibang lugar sa bansa. Hindi ako magbabanggit ng specific na lugar. Yung dalawang experience ko ay naikwento ko sa kanila. Yung iba ay tinawanan lang ako. Pero siya at yung dalawa ko pang pinsan ay ginagawa na rin yun tuwing mapapasabak sila ng kainan sa ibang lugar. So ganoon nga, last night na nila doon sa may lugar na yon, yung boss nila, binilinan sila sa pagkarating pa lang nila doon na laging magdala ng sarili nilang tubig. Huwag silang bibili ng kahit na ano sa may baryong iyon. Hindi ipinaliwanag ng boss nila kung bakit ganoon. Ayun nga at huling gabi na nila doon. May magandang babae daw galing doon sa baryo na pumunta doon sa tinutuluyan nilang bahay. Parang nahalina raw silang lahat. Inimbitahan daw sila ng babae na pumunta sa bahay kasi ay nag-aaya ng inuman. Buti na lang sabi nung pinsan ko, nung dumating yung babae, kakain pa lang sila. Hawak niya pa yung kalamansi nung magpunta sila doon sa baryo na ginagawaan nila ng kalsada. Pagkarating doon, pinaupo agad sila sa may inuman. Parang nagtaka lahat sila kasi doon na sila natauhan. Buti yung isa nakapag-text pa sa boss nila na nasa katabing bahay lang na tinutuluyan nila. Yung boss nila ang nag-reply. Sinabihan daw silang mga kupal daw sila at bakit sila sumama. Yung pinsan ko, binudburan niya yung mga pulutan. Medyo madilim kaya hindi niya gaanong unang maaninag kung may nagbago ba. Pero nung inangat niya yung mangkok, kitang-kita niya na meron daw eyeball, meron ding kuko at may karne rin na may buhok pa. Sabi ng babae, kambing raw iyon. Ilocano yung pinsan ko at hindi siya maloloko. Alam niya yung amoy at texture ng karne ng kambing sa tingin pa lang. Hindi mo siya maloloko at nakipag-away pa nga yun dati sa may kainan sa may Quiapo. Sabi nung tindera, kambing daw yung ginamit sa papaitan, kaya mahal yung presyo. Pero nakipag-away siya dahil karne naman ng baka ang nakasahog.
Marahan niya lang ibinaba yung mangkok. Butil-butil yung pawis niya roon. Halos hindi siya makagalaw. Actually, lahat sila ay hindi makagalaw. Dahil na-realize na nila kung bakit pinagbabawalan sila ng boss nila nung umpisa pa lang na huwag bumili ng kahit na ano sa baryong iyon. Pati kung bakit beast mode na beast mode yung boss nila nung sinabi nila na nandoon sila. Aswang ata yung mga taga roon. Pinipilit pa silang pakainin ng pulutan. Pero todo tanggi na sila. Yung pinsan ko naman ay biglang naging vegetarian daw nung mga oras na iyon. Makapagpalusot lamang. Buti na lang dumating yung boss nila. Ayaw pa sana silang paalisin. Pero sabi ng boss nila, pinapatawag sila sa bahay ng mayor ng lugar. Hindi na raw nakapalag yung mga tao dun sa baryo. Pumunta talaga sila doon sa bahay ng mayor. Doon tinawanan sila ng tinawanan ng mayor. Doon na rin sila pinatulog. Noong kinuwento niya sa amin iyon, laugh trip kami talaga sa kanya. Malaking tao kasi yung pinsan ko. Maton na maton yung katawan niya. Siya yung tipong pag nakasalubong mo sa may kanto ay iiwasan mo talaga. Pero nung pagka-uwi niya, iyak siya ng iyak sa nanay niya. Todo pasalamat rin siya sa akin. Pero dahil doon, never na kami bumili ng lutong ulam. Ang mama ko na hindi naniniwala sa mga aswang. Tuwing madaling araw na bumibili siya ng karne, ang gusto niya yung makikita niya mismong pinapatay yung baboy. Ang sunod naman ay itong nangyari lang sa aming magpipinsan last year. Kasal ni Kuya Wang, pinsan namin. Siyempre, lalaki siya. Yung handaan ay mangyayari sa side ng babae. Ganoon kasi sa amin. 2 days bago yung kasal. Nauna na kaming magpipinsan doon sa probinsya ng babae. Kasama namin si Kuya Wang. Kasama din namin yung kaibigan ni Kuya na hiniraman niya ng truck para doon isakay yung mga gamit na kailangan. Sa norte pa rin naman yung probinsya. Mula probinsya namin, 2 oras ang biyahe. Dagdag ng 1 oras papunta sa mismong barangay ng babae. Nagbibiruan pa kami noon kasi si Kuya Randy, parang isang sakong kalamansi ata yung dala niya. At doon sa bag niya ay puro kalamansi din. Kalamansi man nga ang tawag namin sa kanya. Sa likod kasi ng bahay nila, puro kalamansi na ang tanim. Akala namin magagamit namin yung kalamansi noon. Hindi pala at display lang.
Mababait yung side ng babae. Bundat na bundat kami. Fresh na fresh yung mga seafoods na hinain nila. Nag-e-emote kaming lahat nun sa may dagat nung mga gabi na. Sa may dalampasigan kasi malapit yung bahay nila. Hindi naman kami binawalan ng kung ano paman. Christian kasi sila, kaya walang gaanong pamahiin. Basta wag na lang raw kami mag-swimming pag naglakihan na yung alon dahil delikado na. Merong mga niyog doon dahil na-miss naming maglaro. Sabi ni Kuya Wang, maglaro kami ng taguan. Pero kasi yung iba sa amin ay takot. Kaya by pair ang ganap. Yung naglaro kami, dayaan pa kasi sila Kuya Wang tsaka Kuya Randy, maduduga talaga sila ever since. Nung napagod sa kakatakbo, nagkwentuhan na lang kami, yung fiancé ni Kuya Wang. Nagkwento na meron siyang isang tita na nasa dulong part ng lugar nila nakatira. Gusto niya sana na umattend yun sa kasal nila, kaso hindi in-invite ng parents niya. May away daw kasi. Bata pa lang daw siya ay hindi na nag-uusap yun tsaka yung parents niya. Kaya sabi ni Kuya Wang, kung gusto raw ba niya puntahan namin. Sige naman si ate. Kaya umuwi lang saglit siya. Kumuha siya ng invitation saka kami lumarga. Pero hindi niya sinabi sa parents niya na kung saan kami pupunta. Maganda yung bahay. Perfect na dream house na overlooking the sea. Yung sumalubong sa amin ay katiwala. Sa may garden, nandoon yung tita ni ate. May edad na, pero yung halata mong walang gaanong stress sa buhay. Pinapasok kami sa loob pero nagpaiwan muna ako sa labas. Pinapasok kami sa loob pero nagpaiwan muna ako sa labas para magyosi. Nagpaiwan din yung kasama ko, si Kuya Randy, saka yung isa ko pang pinsan. Siguro mga 30 minutes kaming naaliw doon sa koi pond sa may garden. Yung katiwala naghatid ng merienda sa garden. Nakaugalian na nga. Tapos ginaya pa ako nung dalawa sa pagpihit ko ng mabilisan sa may baso. Biglang nabasag yung baso. Sa loob ng ilang taon ng paggawa ko noon, yun yung unang beses na may nabasag na baso. Take note, hindi lang ako yung may nabasag na baso, pati yung kila Kuya Randy din. Tinignan lang kami ng katiwala sabay takbo sa loob. Hinila namin yung pinsan namin sabay sakay agad sa truck. Minumura na kami ni Kuya Wang kasi ano daw ba yung trip namin. Hindi namin siya pinapansin ni Kuya Randy na nagda-drive. Hindi pa kami nakakalayo. Nagsimula na silang mangisay saka magsuka. Imbis na sa bahay nila ate, diretso kami ng bayan sa may ospital.
Nakakainis kasi pumunta si ate doon para maayos na yung sigalot ng pamilya nila. Pero ganun pa yung ginawa ng kanyang tita. Kaya pala nagkaroon ng away. Di ba nasabi kong Christian yung family ni ate? Nalaman nilang yung kapatid ng nanay ni ate, yung tita niya, nung nagtrabaho sa may Thailand, natuto ng dark arts na pangungulam. Yung style ng pangungulam nila doon, iba dito sa atin. Una, ang pinagpapraktisan nila ay yung mga hayop, sunod ay yung mga tao na. Doon siya sinaway ng pamilya niya. Doon na rin sila lumayo. Alam niyo yung chemical na gamit sa mga magsasaka para magpatay ng mga damo. Ganoon yung nakita sa tiyan nila Kuya Wang. Sabi ng doktor doon sa ospital, hindi daw ba nila naamoy yung ininom nila? Purong-puro yung chemical na yon yung nakita na isinusuka nila. Pero kahit ako, hindi ko naamoy na hindi juice pala iyon. Dahil doon, imbis na kila ate ganapin yung kasal, sa amin na tuloy ginanap. Naurong din yung date ng kasal dahil halos isang linggo silang na-confine. Kaya mag-ingat tayo. Hindi porket aswang ay sa Visayas na agad. Noon pwede pa, pero sa panahon natin ngayon, kahit saan pwede na sila. Kumbaga sa mga Pokemon ay nag-e-evolve rin sila. Tayo ngang tao na nakaka-adapt tayo agad, sila din syempre. Hindi rin porke kamag-anak mo, kaibigan mo o kaya nakakaawang itsura, hindi ka tatraydorin. Kaya mag-ingat tayo palagi.